Hello, mamangha at magulat sa mga nakita namin sa kagubatan. Ayan, may kasama tayo mga vlogger na nakipag-collab para patunay na hindi scripted yung ating herping. Ayan. Sa mga bashers ko dyan, yan, sumama kayo para masampal ng katotohanan. Gaya nitong palakang to, nakapit dyan. Tas may buko din dito, masarap daw yan, sabi nila. Tapos una kong snake na nakita, ayan, naka-steady lang siya. Tapos nung nalapitan ko na, whoop, tatakas ka pa. So pahiram muna. So ito nga pala isang boy keelback non-venomous, ay non-venomous. Basta hindi pa guys napapag-aralan yung kanyang venom, pero harmless naman to sa tao. Ayan, napakaganda ng kanyang kulay. Tingnan mo naman oh. Wow, napakabutlog ng kanyang mata. Kinakain naman ito guys is mga palaka. Ayan. Uy, bilis oh, tingnan mo. So pangalawa naming nakita, ito mga cane toad na maiingay sa ilog, nagbi-breed na sila. Sana wag silang dumami. Ayun oh. Yes, sila ay mga invasive species dito sa gubat. Nakakasira sila sa ecosystem. Ito may parid yung mga anay dito, itim na anay. Siguro masama to kasi itim. Ayan, nakakita tayo ng tarantula dito, maliit pa pero very cute siya. Ayan, cute nga yung mga tarantula dito. Oh. Ayan oh. Pero nakakatakot. Tingnan mo to guys oh. Pwede kaya ni paglaban? Eto guys, may nakita naman tayo ditong paru-paro na may reflector. Ayun oh, nagre-reflect sa ilaw yung kanyang pakpak. Ayun, napakagandang paru-paro guys. Comment nyo kung anong species ng paru-paro to. Malapad siya. Eto, ang laking tarantula. Kakakilabot. Baka tumalon yan sa akin. Eto, may isang invasive na naman dito. Yung maingay pag tag-ulan. Ayan, wah. Wah. Eto, stick insect guys. So, sanga. Naglalakad na sanga. Medyo malaki na rin. And pangalawang snake na nakita natin, itong Calamaria worm snake. Sila ay non-venomous, walang kamandag, very docile, hindi sila nangangagat. Siguro madalas nyo ito nakikita guys, lalo na pag tag-ulan o kaya nagbubungkal kayo ng lupa. So paalala, wag po natin silang papatayin dahil hindi sila makamandag. Ayun, napakabait ng ahas na to. Tsaka maganda to sa ayan, pagpapalago ng mga tanim. Ayan, pagbungkal ng lupa. Kinakain nito guys is yung mga itlog ng anay, ganun, itlog ng langgam. Ayun na siya. Bye-bye! Eto naman, nakakita tayo ng isa pang reptile dito. Ito yung green crested lizard. Nagbabago yung kulay niya kapag na-stress. Ayan. So ito may tree frog na naman nakayakap. Uy, walang kayakapan to. Ano siya? Sad. Eto may igat kaming nakita dito. Ayun oh, nakatago sa dahon. Pwede na kaya iprito yan. <laughs> Char. Eto may bronze back tayo. So hiniram muna natin yung bronze back na natutulog para itrivia. Ayan oh. Sila ay non-venomous Marines bronze back tree snake or Luzon bronze back tree snake. O, kinakain naman ito is mga butiki, palaka. Eto may kakaibang suso din dito, makulay guys. Ano kaya yan?
And ito may bahay ng ahas. Ayan, kakabalat pa lang oh. Ayan, putol-putol. So sa ID ng balat niya is brown rat snake. Tama po ba? Oh, ayan na, brown rat snake yan. Pumasok dun sa kanyang lungga. Ayan, ang daming hipon dito guys. So ilaw-ilaw yung kanilang mga mata. Ayan oh, ang dami. Sa gilid ng ilog. Ayan oh. Wow! Tsaka itong tabagwang, isa pa sa kinakain dito sa ilog, sa Bicol. Yung tabagwang yung sinisipsip. Eto may tree frog na naman, nakaarap. Tapos bigla siyang nagtampo. Yan, nag-aabang sila ng insekto. Ang payat ng tree frog na to. Eh, yan, nakakita na naman tayo ng snake, Asian vine snake, mildly venomous. Ayan, medyo natatakot yung ating mga baguhang vloggers. Yan, nagugulat sila. Ayan, binibidyohan na, namamangha sila. Si Kuya Kim Vlogs, tsaka si Kabulerong Bicolano. Nakita. And nakagat nga yung kasama natin. Na-strike siya nung nakita nating yellow vine snake. Ang ganda na tong yellow guys. Oh. And hindi ko siya inhila, baka maano yung ngipin niya. Ayan, ang ganda. So ito may talangka. Ayan oh. Bagay siya sa langka. Wow! And nakakita tayo ng cute na kuwago dito, Scops owl. Ayun oh. Nakatingin siya dun. Nag-aabang siya ng makakain gaya ng daga, palaka at ahas. Ayan. Tsaka maliliit na hayop. Nakatingin lang siya guys. Ayan. Yun. Nakakatakot yung mukha pero napaka-cute ng ibong yan. Ayun na nga, napapagod na yung kasama natin. Nagpapahinga na sila. Hindi nila kinakaya tong bundok. And ayun, may sumalubong sa ilaw namin. Oh, ang cute. Isang kingfisher. So pasensya na istorbo ka sa tulog mo. Andyan siya sa kahoy tapos tumama sa flashlight. So balik ka na dun sa kahoy. And napakaganda. Kumakain niya ng isda. And ito tumama din na naman sa flashlight. Itong malkuha natin. Pair malkuha. So dahil breeding season ngayon, hindi natin sila gagalawin. Ayan na. Pakawalan natin sila. So wag natin huhulihin yung mga ibon guys, lalo na pag breeding season. Eto may mag-isang kingfisher na naman doon nakadapo sa sanga. Ayun, napakasad niya. And yun, may Philippine frogmouth. Kaya pala maingay sila paggabi. Yan, nakakatakot yung tunog niyan. Ayun o, Philippine frogmouth.